May challenge ako ngayon sa iyo, ma. Sinong Ay!
Hmm. Okay na to.
Hagis to. Kung sino makapatay ng ganyan, siya ang panalo. Oh. Magkano ba? Magkano pustahan natin?
sixty lang.
Ito na. Ayan, kuno mo na yan. Dali yan. Para pag na-count ka. Ayan. Oh, unahan ko na ha.
Hmm.
Walang dayaan to ha.
Hmm, sige.
Oh, kung sino makatayo niyan, siya ang panalo.
Oo, sige.
Mm. Oh, una. Oh. Okay.
Naku. Mukhang mahirap yata tayo dito makatayo.
Oh, oh, sayang.
Mm-hmm.
Aha. Sayang yung hmm, ilan pa naman to?
Ay, naku.
Sa three hundred din pa naman to. Ay!
Hmm. Okay na to.
Talo ka agad ah. Oh, isang daan.
Talo. Sandaan na.
Ah.
singkwenta lang. Kubarin mo natin. singkwenta lang.
Gito, doon na yan.
Hmm, sige.
Para pag ako nanalo. Hmm.
Ay, di, pag natalo ka, wala ka ng pantaya.
Wala na.
O, sige, ikaw na. Ay, hindi ako.
Oh, ay.
Kasi ako nanalo eh.
Oh, sige. Babawi ako.
Hindi ka na makakabawi. Mm-hmm.
Ay, sayang.
Hindi ka na makakabawi. Ay, naku.
Wah!
Galing ah. O, isang daan ulit.
Oh, ah, sandaan. Oh, ako naman mauna. Uy, sayang.
Oy! Kala mo ah. Uy!
Ay. Uy!
Naku.
Uy!
Mm-hmm.
Sayang.
Ay, naku.
Ay!
Uy.
Sayang. Uy!
Ay, naku.
Uy! Uy!
Patayuin mo. Patayuin mo!
<laughs> Uy!
Uy! Patayuin mo!
Uy!
Naku, Diyos.
Uy! Sayang.
Yan na. Tumayo ka! Na. Yan, sinasabi ko, tumayo ka. Tumayo ka.
Oh, sandaan ulit. Oh, ikaw na.
Tumayo ka. Ayan.